Good morning, good morning. Update lang po tayo. Ayan, baha pa rin. <laughs> Pero may araw na. Masama. Kinancel yung pasok sa school. Ngayon, eh maaraw na. <laughs> Dapat kahapon, hindi ngayon. <laughs> At dahil may tubig pa ang ating kalsada, tignan natin yung motor ng kapitbahay. Oh. Oh. Kinapitan na. <laughs> Oh, kinapitan na. Oh. Kinapitan na mga kohol. Ang daming kohol. <laughs> Ayun, di ba? <laughs> Buti yung akin, inakyat ko ng bahay. Inakyat ko sa taas. Kaya hindi inakyat ng mga kohol. <laughs> So, ayun lang. Update lang. Maraming salamat. At good morning po sa lahat. Mag-almusal na po tayo. Bye-bye.